At eto na nga, mga boys. Sa mga nakakamiss sa atin dyan, oy. Eto na, may bago na tayong pinagkakaabalaan guys. Ang sinasabi sa atin na depressed daw, kaya pumalo. Doon kayo nagkakamali. Kasi may lumabas ang hinihintay natin. Ito, ang bago nating pinagtitripan ngayon guys. Kahapon lang natin to ginawa. Dragon Nest. Dragon Nest. Ang mga ating tigasunod dyan. Ito na yung pinagkakabala natin guys. Pakita ko lang sa inyo. Ko lang sa inyo. Magkano tayo? Hindi natin naubos. Actually, kahapon lang natin to ginawa. Kasi kalalabas lang ng kalalabas lang nito. New lang. Kaya tara, ubusin natin yung ano, dungeon. Ubusin natin dito, ano, dungeon, dungeon lang. Dungeon, dungeon ka lang, kuya na. Saka na tayo ulit tatalpak dito. Ano muna, kapain muna natin ng game. Tapos, kapain lang natin guys. Oh. Mount pa ako dito. Nakamitik pa nga to. Oh. Ano ba yan? Oh. I-turbo pa yan. Na dungeon tayo. Isang dungeon lang guys. Tara. Try natin mag-dungeon. Dungeon tayo. Dungeon, dungeon lang. Ito yung energy dito. Nakita nyo itong nasa baba, yung blue na yan. Yan yung inuubos dapat yan daily. Dapat maubos mo yan. Dragon Nest muna tayo. Dragon Nest Classic. Classico. Dito, may basag-basag din dito guys. Pakita ko kayo ng basag eh. Pero saka na, papataba muna tayo. Muna tayo bago tayo magbasag. Puro kay basag eh. Lasing ka na yung lasing eh. Pasukin natin to. Ay, gago, mali. Dito pala. Ayun yung arrow. Nakita nyo yung arrow dito sa right side. Ito. Ang pupuntahan dyan. Oh. Gago, hindi kinausap si tropa. Ah. Ah pala, ah, ano ulit ang kinuha natin dito? Tulad ng dati.
Pare. At buhay na naman nga sila. Ba't pa wala tong ano? Lagyan natin ng ano, ng system. Walang sound. Yun. Oh. Parang Harry Potter lang yung tunog ah. Oh. Level six na pala tayo. one v one din tayo mga boss. Next time may, may ano din dito guys, summon summon. Hindi natin papalagpasin yan. Samunin natin lahat ng masasamon. Oh, may item na pala tayo boy. Oh. Oh. May uniform din dito. Akala nyo. Oh. Oh. Costume na tayo dito. Si Buenas tayo eh. Costume tayo dito. Ah, saan ba yun? Oh. Costume tayo. Yun. Hmm. Pili ka pa ng costume dyan eh. Oh. May costume natin. General. Ito. Oh. Oh. Diba? Tuxedo tayo. Bawal ng tuxedo. Anis. Kapa nga. Walang natin to sa libre kasi nag-pre-register tayo guys. Itong mga, yung ano, yung pakpak. Pre-register lang yan. Kuha natin yan. Oh. Natin yung mythic natin. Oh. Malaban din yan. Dungeon tayo ah. Makikita lang natin yung ano, yung gameplay nila. Kailangan ko lang yung ganon guys. Normal tayo. Let's go boys! Okay, at tayo magda-dungeon. Level six na tayo guys. Itong cleric na maraming skill. Hindi, hindi pa tayo cleric. Ano pa lang tayo? Oh. Eh, basicin lang natin mga yan, syempre. Oh, Kajibo, sinusutsut. Parang Naruto pala ito eh. Oh, F lang oh.
Ganun lang sa atin guys, may, may nagayang mga tropa, tropa peeps. Oh, nagda-dash din yan, oh. Kukumbay ko yung mga aso na yan. Oh, kaji po, sinusutsut. Kulit yun, ah. Oh. Kulit ka, oh. Dadash pa tayo dyan, boy. Kakapain natin itong unti-unti. Pulot lang tayo ng mga basura. Tapos, ano dito, dungeon, dungeon. Tapos, doon mo makukuha yung mga item mo. Pero, hindi pa natin masyadong gamay ito. Hmm, kahit, oh, may combo dito, oh. Oh. Si Pepeng Agimat to, oh. Hmm. Tapos, kada pasok mo dito, nababasag yung mga ano ko, yung, I mean na ano, nadadamage. Kasi gamit, yung item mo ginagamit, so kailangan mo siyang i-ano, i-repair, nasisira. Mababasag. So guys, pag nabasag item mo, takbuhan nyo lang yung tropa nyo. Manglimos lang kayo ng item. Bigay nyo na. Diba? Mga nagsasabing ano, depressed daw tayo. Tunay ba yun? Hindi ko alam salitang ganun eh. May salita pa lang ganun. <laughs> Kagi. Marami si tayo. Basta may andun kasi tayo sa bago. Siyempre, kung saan yung bago, dun tayo. Hindi mo naman kailangang i-benta eh. Kasi kami nagbebenta ng ano. Kaya nagbebenta guys. Kaya nagbebenta. Kasi sa ano kasi, sa N C kasi, isipin mo na lang, beben-, bebenta mo. Naka ano ka na? Naka five H K ka na. Bebenta mo pa. Tapos mabebenta mo lang ano? twenty, twenty kyaw? twenty, te, thirty, thirty, buenas ka na. Eh, ikaw, anong gusto mo?
Bebenta mo pa. Kung ako'y di-delete ko na lang yun. Pero hindi natin i-delete guys, syempre. Sayang naman. Ano lang yun. Doon lang yun. Hindi natin i-delete kasi kung nga example, gusto mo bumomba sa mga ibang games, okay din naman siya. Hindi pa naman bumababa yung value ng ano. Oh, ito na nga pala yung boss. Hindi bumababa yung value ng ano, yung dias doon. So, worth it pa rin tayo. Kung papadayas natin, actually, mabilis lang ibalik yung ano nun eh, yung item nun, si FatherBok sa N C. Kaya nga ibalik yun. Dalawang monthly lang yun eh. Magkano na ba yung ano ngayon, yung epic? Isipin mo, magkano na epic ngayon? Uy, muntik po tayo mo, oh. Kaya epic ngayon, isipin nyo, epic set, let's say two K. two K, epic set. Oh. Eh, pag nag-monthly ka, may thirty K doon. thirty K. Uh, thirty K dias. thirty K dias, oh. Let's say, oh, sige, twenty-five K. Oh. Full set ka na ulit. Basic, kaya basic na lang yung bag. Ay, gago, silver na kuha natin. Pero okay lang tayo. Yan yung mga nalulot. Ngayon, babawas na yan, guys. Bawas na yan. Ito yung sinasabi ko, ayun, oh, repair. Nakita nyo sa taas. Ayun, oh, repair. So, bawat pasok mo ng dungeon, repair mo lang kasi bumababa yung ano, damage mo. Repair lang tayo. Wala tayong alam dito kasi bago pa lang tayo. Pero soon, makakaparin natin to. At soon, makakapag-trash talk na rin tayo dito ng ano, ng no damage. Ay, sorry. Pero hindi pa ngayon, syempre. Baby pa lang tayo eh. Kapain muna natin. Talk to Shembeling. Oh, let's talk to Shembeling daw. Shembeling, find location. Shembeling. Let's go. F twelve to exit. Oh, exit ka na dyan, syempre. Yun lang ang ano, ang ano natin, move to yung for today's videos, guys. Yan lang. Next time, pakita ko sa inyo yung mga gacha. Kung paano yung mga gacha, yung summon. Nagsasummon din dito. Summon tayo mga weapon. Weapon natin, guys, may plus na yan, guys. Oh. Ito yung ano natin, ito. Oh, mga sa ano natin, guys. Weapon natin, plus seven na yan. Kasi, the more plus, the more. O, sige guys, hanggang dito na lang. G G!
G G guys, see you.